Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso dalawampu't dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang enerhiya ng kalangitan ay tila nagbibigay liwanag sa iyong landas, ang iyong likas na determinasyon ay nagiging mahalagang gabay upang suriin at pagnilayan ang iyong mga layunin sa buhay. Ang araw na ito ay may hatid na kakaibang mahika na tila nagbibigay ng kakaibang sigla sa iyong puso at isipan. Sa kabila ng mga pagsubok na maaari mong kaharapin, dala mo sa iyong sarili ang isang matatag na diwa na nagsisiguro na ikaw ay magpapatuloy sa kabila ng anumang hadlang. Ito ay isang perpektong araw upang tumuon sa iyong mga ambisyon, ngunit mahalaga rin na pagtuunan mo ng pansin ang mga koneksyon at relasyon na nagbibigay sigla sa iyong buhay. Habang binibigyang pansin mo ang iyong mga mithiin, magandang pagnilayan kung paano mo na ipapahayag ang iyong lakas sa positibong paraan. Maaaring sa mga nagdaang araw ay naramdaman mong may mga taong tila nakakainggit sa iyong mga tagumpay o mga bagay na iyong nakamit. Mahalaga na sa halip na mag-focus sa kung ano ang wala sa iyo o kung ano ang mayroon ng iba, ituon mo ang iyong isipan sa mga biyayang nasa iyong harapan. Sa paggawa nito, matutulungan kang palakasin ang iyong kumpiyansa sa sarili at itulak ang iyong isipan patungo sa mas positibong pananaw. Tandaan na ang pag-iingat sa iyong mga iniisip ay mahalaga rin sa iyong tagumpay. Sa tuwing mararamdaman mo ang pagpasok ng inggit o pagkukumpara sa iyong puso, hayaang ito ay maging paalala na ang bawat isa ay may kanya-kanyang takbo ng buhay. Sa halip na hayaang bumigat ang iyong damdamin, sikapin mong magpasalamat sa mga bagay na nasa iyong harapan ngayon. Ang pagtutok sa pasasalamat ay magdadala sa iyo ng mas malalim na kasiyahan at mas malinaw na pag-isip. Sa ganitong paraan, magbubukas ka ng mas maraming oportunidad upang maakit ang positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang pagtitiwala sa iyong sariling instinct ay magiging susi sa iyong mga desisyon ngayong araw. Ang iyong likas na kakayahang timbangin ang mga bagay ay magsisilbing gabay upang piliin ang tamang hakbang sa bawat sitwasyong kakaharapin mo.
Sa pamamagitan ng pakikinig sa iyong panloob na tinig, maiiwasan mo ang mga padalos-dalos na desisyon at mas magiging maayos ang pag-usad mo patungo sa iyong mga pangarap. Tandaan na ang mga biyaya ay madalas na lumalapit sa mga taong may tapang na harapin ang kanilang mga responsibilidad habang nananatiling bukas sa mga palatandaan ng universo. Ngayon ay magandang pagkakataon upang gamitin ang iyong likas na disiplina at pagkakaroon ng malinaw na plano. Sa pamamagitan ng pagbalanse ng iyong mga pangarap sa mga praktikal na hakbang, mas mabilis mong mararating ang tagumpay na matagal mo nang hinahangad. Maging masigasig sa mga bagay na nais mong makamit, ngunit tiyakin ding may oras ka para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong sarili. Tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng iyong nagagawa, kundi sa kalidad ng iyong buhay at kasiyahang nararamdaman mo sa bawat tagumpay na iyong natatamo. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kulay berde. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganahan, pagpapagaling at balanse. Ang pagsusuot ng kulay berde o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw, pati na rin ng lakas ng loob upang harapin ang mga pagsubok ng may positibong pag-isip. Subukan mong gamitin ang kulay na ito sa iyong kasuotan, sa iyong workspace, o kahit sa mga bagay na madalas mong ginagamit upang patuloy kang maging kalmado at focus sa iyong mga layunin. Ang iyong maswerteng numero naman para sa araw na ito ay dalawa, sampu, at dalawampu't lima. Ang dalawa ay sumisimbolo ng pagkakaunawaan at pagkakasundo, na nagpapahiwatig na ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong araw. Ang sampu ay nagsasabi ng bagong simula at tagumpay na bunga ng iyong mga pagsisikap, habang ang dalawampu't lima ay isang paalala na manatili kang determinado kahit sa mga panahong tila mabagal ang pag-usad ng iyong mga plano. Sa pagsunod sa mga gabay na ito, mas magiging maayos ang iyong paglalakbay patungo sa mga tagumpay na iyong minimithi. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng mga simpleng hakbang upang mas maging organisado ang iyong buhay. Maaaring ito ay pag-aayos ng iyong workspace, pagbuo ng malinaw na plano para sa iyong mga gawain, o paglalaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga hakbang na ito, makakaramdam ka ng mas malaking kontrol sa iyong buhay at mas magiging handa ka upang harapin ang anumang pagsubok na dumating. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay sa mga bagay na iyong natutunan. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa mga pagsisikap na iyong ginawa at sa mga bagay na iyong nagawa, gaano man ito kaliit.
Sa ganitong paraan, mas magiging malakas ang iyong kumpiyansa sa sarili, at mas lalo mong mararamdaman ang kagandahan ng mga tagumpay na iyong natatamo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng mga pangarap kundi pati na rin sa paglalakbay na iyong tinatahak upang makamit ang mga ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.